Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo naman po ay nagpapasalamat sa muli na naman pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama upang mag-aral ng kanyang mga salita. Salamat po sa presensya ng bawat isa. At siyempre, salamat din sa ating mga kasama na nagbibigay katiyakan na yung ating programa ay inyong mapapakinggan. Yan po ay mula sa iba't ibang estasyon at maging sa ating radyo TV. Nasasamahan po sa iba't ibang bahagi ng mundo at sa Pilipinas, iba't ibang istasyon mula Northern Luzon, Visayas, Mindanao at siyempre NCR. Pag-usapan po natin ang tungkol sa weakness. Alam nyo, kung hindi po kayo nag-e-evaluate ng inyong buhay, maganda hong magkaroon ng kaunting pagkakataon para pag-isipan ano ang inyong mga kahinaan at ano po ang epekto nito sa inyong buhay, lalong-lalo na sa buhay espiritual. Kagaya po ng aking nabanggit, mahalagang pag-isipan ito dahil paminsan yung kahinaan, nagiging komportable tayo doon. At pag naging komportable tayo sa isang kahinaan, ay hindi na po natin ina-address ito. At ang nangyayari po, it becomes the norm. Now, for example, meron pong sinabi ang isang author, ito daw po yung deterioration natin pagdating sa ating mga weaknesses, dahil meron tayong sinful nature, dahil tayo po ay likas na makasalanan, ang tendency po pag tayo po ay nagkasala, hindi po sa lahat ng pagkakataon, repentance ang gusto nating gawin. Opo, bakit? Kasi yung sinful nature natin, nag-e-enjoy sa kasalanan. Minsan nga, tinanong ko yung aking bina-Bible study, ang tanong ko sa kanila, bakit ang tao hindi agad nagsisisi pag nagkakasala? Abay, magugulat kayo sa mga honest answers. Ano po? Ang ilan, una, sabi ng karamihan, nag-e-enjoy pa, pastor eh. Oo nga, no? Totoo yun, dahil marami pong tao kaya hindi nagsisisi, nandun pa yung enjoyment eh. O kung nagsisi man ay hindi po makatotohanan yung pagsisisi dahil talagang ganun eh, no? May mga tao pong nag-e-enjoy sa pagkakasala at hindi po natin ine-encourage ito. Mali nga ito. Kaya lang talagang makikita natin na may mga tao na they enjoy yung kasalanan. Pangalawa, Nandoon din po yung bang nagkakaroon ng confusion. Bakit? Kasi pagka ang isang bagay na mali ay tinatanggap ng society and ang lagi mong kasama yung mga tao na gumagawa rin ng kaparehas na kasalanan o pagkakamali, ang tendency po ay nasa kamalian ka na, hindi pa nakikita. No, nandun ka na sa pagkakasala, hindi mo pa namamalayan. Nandoon ka sa point na hindi katanggap-tanggap ang iyong ginagawa, pero nagpapatuloy ka pa rin sa isang bagay na, yun nga, hindi acceptable. So yung environment factor din, ano, yung mga kaibigan factor din yan. Kasi sometimes they normalize sin to the point na meron ka na palang ginagawang hindi tama, hindi mo pa namamalayan. So isa rin po yan. At pangatlo, may mga tao na kung mag-isip ganito yung tinatawag na calculated risk or acceptable loss. Nang ibig sabihin yan, may mga tao po na okay, kasalanan to, meron tong consequence, pero okay lang sa akin. So nakakatakot ano, dahil yung hindi katanggap-tanggap, ginagawang normal sa buhay ng iba. Kaya marapat po na ating siyasatin ang ating sarili. Sabi nga ng author, ito daw po mga levels. Ano, una, dahil po may sinful nature tayo, we get attracted to lesser things. Kaya nga ho, mapanganib ang kasalanan o ang tukso dahil merong ano siya, meron siyang side na very attractive sa atin. It appeals to the sinful nature. May nakukuha tayo mula sa kasalanan eh. Yan ang problema eh. Dahil yung sinful nature natin, ginugusto ang mga bagay na idinudulot naman ng kasalanan. Kaya ang nangyayari po, merong bagay na mali, we get attracted to lesser things. Now, ang hindi natin nakikita roon, yung consequence, at the same time, ito pa, the more we get attracted to lesser things, the less time we have for better things. Ibig sabihin na de-deprive din tayo ng better things dahil nakatuon tayo sa lesser things. Now, if you remember itong mga Israelites, no, when they left Egypt, naalala niyo yung istorya na sila po ay aalis ng Egypt at pupunta sa Promised Land, at ang description po ng Promised Land, it is a land flowing with milk and honey. Okay. Kaya lang, nung nahirapan na sila sa wilderness, actually, bago pa lang pumasok sa wilderness, maririnig mo na yung mga reklamo, no? Even before crossing the Red Sea. Ano yung palaging paulit-ulit na sinasabi? Mabuti pa sa Ehipto. So imagine mo yun, ano? Mabuti pa sa Ehipto. So ibig sabihin, nandun yung better things ahead. Pero they settle for lesser things. Eh siyempre, sabi nga nila, kung kami nasa Ehipto, kami mga alipin, Pero mabubuhay naman kami. So, yung bang tendency na yung hindi acceptable maging acceptable, yung hindi okay, gagawing okay. And the reality, mga kapatid, madalas nakikita natin yung mga sarili natin sa ganong kalagayan, di ba? We settle for lesser things. Ang dami-daming pwedeng gawin ng Panginoon sa ating buhay. We settle for anger, for hatred, for living in sin, di ba? Bakit tayo mananatili sa ganyang mga bagay? Samantalang may mga plano at magagandang bagay na gagawin ng Diyos sa ating buhay. And oftentimes, we find ourselves na namumuhay sa kasalanan by choice. At kagaya ng aking sinabi, this is not acceptable. Pangalawa po, ito yung mas mabigat. No? So, one, we get attracted to lesser things. Number two, we get addicted to lesser things. Pag sinabi ho nating addicted to lesser things, I would like to liken this sa isang tao na literal na addicted sa isang bagay, di ba? May mga tao pong addicted sa gambling, addicted sa drugs, sa bisyo. Yan, itong mga taong ito, they suffer the consequences again and again and again. Yet they keep coming back for more. Yan po ang masaklap. Yung bang paulit-ulit mo ng pinagdudusahan yung epekto ng isang bagay na hindi katanggap-tanggap, eh balik ka pa rin ang balik. Eh bakit nagkaganon? Kasi nga mga kapatid, ang problem, pag tayo po ay addicted sa isang bagay, ang ibig sabihin niyan eh, yung bang malalim na yung iyong involvement sa isang bagay na hindi tama, darating ka na sa point na hindi na nga tama, nagpapatuloy pa sa buhay mo. Hindi ba parang, I remember observing somebody I know, no, na alam ko po may addiction. Talagang hiniwalayan na ng asawa, yung mga anak lumayo na yung loob. Alam mo yung pamilya mismo takot sa kanya dahil he does not provide safety. In fact, he is a threat to their safety. Na sila mismo natatakot na sa panganib na maaari nilang pagdusahan dahil po sa presensya nitong tao na ito. Kaya lang siya rin, nakikita mo yung struggle eh. Gusto niyang bumangon and I believe several times he tried. Kaya lang talagang makikita mo na pag malalim, talagang nandoon po yung pabalik-balik sa isang pagkakamali na hindi katanggap-tanggap, no? Kaya nga ang nakakalungkot po doon, yung bang nandyan yung consequence, pinagdurusahan mo yung consequence, and yet you keep coming back for more. So, ang problema dito mga kapatid, pagka talagang ganito ang attitude, pananaw natin, at tayo po'y naging malalim sa isang bagay, ang mangyayari po ay meron ng consequences, pinagdudusahan, but we keep coming back for more. As I said, yan po ang danger niyan eh. Kaya nga, napakahalaga po na ating makita, na ating maunawaan, That as believers, hindi yan ang gustong buhay ng Panginoon para sa atin. Hindi yan ang para sa atin. Meron siyang nais na mangyari sa ating buhay at hindi ho yung tayo'y malugmok sa pagkakasala, na tayo po'y mabaon sa ganyang klase ng kalagayan na hindi katanggap-tanggap. And as I said, pamisan po nangyayari, mag-uumpisa ng sabi nga, susubukan, titingnan, and then later on, magugulat ka na, malalim ka na sa isang bagay. And ang masaklap doon, napasok sa ganong kalagayan by choice. And ang magandang isipin ito, many times you also stay by choice. So ibig sabihin, pag ito po ay pinasok mo by choice, meron kang pag-asang makalabas dyan. At yan po ay pag-uusapan din natin sa ating mga pag-aaral. Pero nakita niyo yung escalation? From attraction to lesser things, to addiction to lesser things. Ang pinakamasaklap po, you get adapted to lesser things. Nang ibig sabihin nito, nasanay ka na. Yun na yung norm. Paminsan-minsan po may mga nadadaanan akong lugar na talagang kung tawagin natin ay urban poor areas, no, yung talagang depressed areas. May mga bagay doon na, siyempre, sabihin na nating mahirap, may mga bagay na resulta ng kahirapan, pero may mga bagay na resulta ng kapabayaan. Kagaya ng ano, ang kalinisan po eh. Yung bang lugar na hindi maayos, yung kapaligirang napakadumi, kung tutuusin, kahit mahirap ka, may magagawa ka pagdating sa kalinisan eh. Kaya lang dahil nga nasanay ka na, normal na yon, hindi na yon madumi sa iyong paningin, hindi na yon mabaho sa iyong pang-amoy. Minsan po itong mga bagay na to becomes the norm. Ang masaklap, ini-imagine ko, lalaki ang isang anak sa ganitong environment. Ang nakikita niya, ito na yung kinagisnan, ito na yung kinalakihan, ang pagmumura, ang pag-aaway, ang sigawan, ang mga relasyon na hindi tama. Ito yung kagigisnan na para bang, okay, ito yung norm. Ang nakakalungkot po roon, para bang kung mangarap man sila, ang pangarap nila is so limited to what they know. Kaya nga, ang malungkot po rito, mga kapatid, pag hindi nila nakikita yung beyond dito sa ganitong kalagayan, that will become the norm. Hindi ba parang sa mga Israelites, ano? A land flowing with milk and honey, yan ang pangako. Pero dahil lumaki na sila under slavery, lumaki na sila sa kahirapan, lumaki na sila na alipin sila, hindi sila yung first class citizen. Ano nangyari? Nung nahirapan, mabuti pa sa Ehipto, mabuti pa ang ganong kalagayan.
The unacceptable became acceptable. It became the norm. Ganyan po ang deterioration. Ngayon, bakit nangyayari po ito? Kung titingnan po natin sa Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Dito po ay pinaliwanag ni Apostol Pablo yung ating sinful nature. At isipin niyo po ang epekto ng sinful nature na ito, no? Magandang makita. Ang sabi ho ng passage, Galatians 5:19 to 21, when you follow the desires of your sinful nature, the results are very clear. Sexual immorality, impurity, lustful pleasures, idolatry, sorcery, hostility, quarreling, jealousy, outbursts of anger, selfish ambition, dissension, division, envy, drunkenness, wild parties, and other sins like these. Let me tell you again, as I have before, that anyone living that sort of life will not inherit the kingdom of God. So napakabigat, ano, na kung titingnan mo, ito po yung produkto ng sinful nature eh. Pero ang masaklap dito sa mga nakalista rito, kasalanan ho ito, resulta ng sinful nature ito, pero ito po yung mga tinuturing ng iba na mga masasayang bagay, mga bagay na normal para sa iba, mga bagay na hindi katanggap-tanggap, pero ginawa nilang parte ng buhay. Di ho ba? Can you imagine, wala hong kaayusan na mananatili pagtaglay-taglay mo mga bagay na ito. Let me cite several examples. Biyayaan ka ng Panginoon ng magandang pamilya. That is really a blessing. Di ho ba? Blessing yan. Kaya lang, pag merong sexual immorality, quarreling, jealousy, lust for pleasures, impurity, itong mga bagay na ito, pag present sa'yo ito, eventually yung magandang biyaya ng maayos na pamilya ay masisira, mawawala. Ang mangyayari po, dadaigin ito ng mga bagay na hindi katanggap-tanggap. Di ba? Kaya nga sinasabi ko, pag tinatalakay itong passage na ito, ito po yung larawan ng isang uri ng pamumuhay na masasabi po nating hindi kayang pagpalain eh. Bakit? Kasi po, kaya hindi kayang pagpalain dahil imagine, itong mga bagay na hindi katanggap-tanggap ay ginagawang normal sa buhay ng isang tao. Hanggat nandyan ang mga bagay na yan, it will constantly destroy the good things in your life. Meron kang kalusugan. O, nandyan yung drunkenness, wild parties, and it will destroy your health.
Minsan nga nakakalungkot, ano, yung bang mananalangin tayo na, Lord, i-bless niyo po ang aking buhay, ang aking relationship. But if you keep allowing the sinful nature to dominate, kahit po yan ang prayer mo, the Lord cannot bless you. Bakit? Kasi ikaw rin ang gumagawa ng mga bagay na tumataliwas doon sa bagay na iyong hinihiling sa Panginoon. Kaya minsan nagbibiro ako pagka yung may mga birthday, eh, no? Yung, lalo na yung mga mahilig magiinom, tapos naniniwala sa pamahiin. Ano yon? Kakain daw ng pansit for long life. Sabi ko, ano yung inom? Short life. So ano ba talaga gusto nyo? <laughs> Long life, short life. Di ba? Kasi minsan, ano, yung mga tao, balibaliktad na eh. Pinag-halo-halo na yung mga paniniwala, yung mga hindi tama, ginagawang normal. So ganyan po nangyayari eh. So tingnan nyo naman sa kabilang banda. Ang sabi naman ng Galatians 5:22 and 23, but the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. So isipin mo yan, mga bagay na napakaganda, mga bagay na magdudulot ng kaayusan, mga bagay na pag ating naranasan, talagang makikita natin ang napakagandang resulta. Ito naman yung klase ng buhay na kahit gaano kagulo nagsimula, pag tinaglay mo yung bunga ng Espiritu, makikita mo magkakaroon talaga ng improvement yan. So kaya nga ang sabi, ano, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Can you imagine? Meron kang magulong sambahayan, magulong buhay, and then add to that life the fruit of the Spirit. Eventually, things will become better because you will become better, and yung blessing ng Panginoon mararanasan. Kaya napakagandang pag-isipan ito na how many of us deprive ourselves of the good life that God provides simply because we cling to things that are not good in the eyes of God. Naalala ko ang isang kaibigan, one time he shared an experience na meron po siyang nakausap na negosyante na bumagsak ang negosyo. No? At sabi nung negosyante na ito, "Pastor, pag-pray mo kasi bagsak ang negosyo." Sabi niya, sabi nung pastor, because he was bold enough to say this, sabi niya, alam mo, ang problema mo hindi negosyo eh. Ang problema mo, yung lifestyle nyo napakataas. So in other words, yung iyong pumapasok na pananalapi is not enough to sustain kung ano yung pinagkakagastusan nyo. Kaya ang nangyari bandang huli, bagsak eh. Bakit bumabagsak? Kasi nga po, ang daming mali sa buhay. Ang daming mga pinagkakagastusan na hindi dapat pagkagastusan. So eventually, nagki-create po ng problems. Sa atin, kailangan natin ding maintindihan, mga kapatid, ang katotohanan ito na pag nandun yung weakness, no, para kang merong timba na nilalagyan mo ng tubig, pero yung timba may butas. No? Yan yung ganyan ang weakness eh. Lagay ka ng lagay, mapupuno, mawawala, mapupuno, mawawala. There was a time I heard a statement, no, sa isang ministry na aking napuntahan. At itong ministeryo na ito, they help the poor. At sabi nila, through the years of trying to help alleviate poverty, tinutulungan nila yung mga mahihirap. Ito daw ang kanilang naging observation. Ano? Una, ang tanong nila, how can we help the poor? So kadalasan po, pag kami nakausap kang mahirap, no? <laughs> I remember dati, namimigay kami ng gospel tracts sa isang squatters area. Ang sabi sa akin ng mga tao, may mapapala ba kami dyan? Pagkakaperahan ba yan? So, yung mentality na palagi, pera ang solusyon. So anyway, itong organization na yon came to the community with money. Dumating na magbibigay ng pautang. Yung utang, wala akong ano yan, walang collateral. Wala nga masyadong dokumento eh. So, pautang sila. Titingnan nila, anong mangyayari? Pag binigyan natin ng pera, yung mga taong nagsasabing nasa kahirapan sila dahil wala silang pera, what will they do with money? Ito kanilang napatunayan. Una, may mga tao po na pag binigyan mo ng salapi, you will give them opportunities. Pero yung opportunities po, two-sided yan. Opportunity to live a better life dahil papasok sa negosyo, or to use the money para sa kanilang mga kahinaan. So, pagka ganon, hindi rin nakatulong. Ngayon, napansin nila may mga iba na gumawa ng negosyo. Kaya lang, sabi nila, typical sa mga Pilipino pala, pag nagnenegosyo, ang negosyong nasa isip, kadalasan, sari-sari store. <laughs> I think totoo to, no? Kasi pag lumabas kayo ng bahay nyo, yung sari-sari store, tabi-tabi, no? Minsan mapapatanong ka na lang, eh, no? Bakit napakaraming sari-sari store? Ang masaklap, tabi-tabi pa. No? Paano kaya kikita, no? Anyway, ganyan po ang mentality. So sabi nila, yung capital finances is not enough. So they came up with another thing, capacity. Turuan natin magnegosyo. Tinuruan. At marami po umangat kasi may capital ka na, may capacity ka pa, so aangat. Yung pangatlo, Character. Bakit? Kasi napansin nila, may mga umangat na kliyente. Kaya lang dahil may mga kahinaan, yung kinitang napakalaki, meron nga silang mga sobrang successful na malalaki na yung negosyo eh. Nagsimula sa maliit, talagang napalaki. Ang problema lang ho, nung lumaki ng lumaki yung negosyo, itinaya sa sugal lahat. Dinala sa bisyo yung pera. Bagsak ulit, balik sa zero. Imagine mo, no? Nandun ka na, umangat ka na, tapos babalik ka na naman. Bakit? Kasi nga po ang problema, mga kapatid, pagka ang tao hindi in-address yung kanyang weakness, kahit bigyan mo siya ng opportunity, aangat, but sometimes yung pag-angat would be temporary. Why? Because the weaknesses are still there and the weaknesses will pull us down. Ayaw natin yon, pero nangyayari po yon. Kaya napakahalaga na ating i-address ang issue na ito para makita natin na may mga bagay na nananatili sa ating buhay na hindi dapat manatili sa ating buhay at ito ay dapat mapagtagumpayan. Kaya nawa po, kung kayo ay nandun sa point na may mga weaknesses kayong pinangangalagaan sa inyong buhay, eh ang simpleng katanungan, hanggang kailan nyo pananatilihin yan? Meron tayong power over that because of the strength God gives. At hindi po simple ang proseso, pero may pag-asa dahil may pagbangon dyan dahil sa Panginoong Hesukristo. So, nawa po ay maranasan niyo ang katagumpayang iyan. At pag-aaralan din natin sa mga darating na araw kung paano natin haharapin ang mga kahinaang yan. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.